Good morning guys! So ngayon nandito ako sa paborito nating pwesto tuwing umaga. Ayan, nandito tayo sa open parking. Dahil dito ako mag-almusal. So ang gagawin ko ngayon ay magsasalad ako. Nakita niyo yan, mayroon tayong pangsalad yan. Litos, mangga, at saka kamatis. Ayan. Ito na guys. Mayroon tayong itlog na pula bala, kamatis, litos, sibuyas, at saka may mangga. Ito yung pandressing salad natin. Ang sarap nito. O, di ba? Roasted sesame. Right. Gagawin na natin yan salad. At saka itong mangga na to guys, marami ito eh. Yan oh, nasa sako. Yan, 10 piraso yan. Binili ko yan nung umuwi ako ng Bulacan. Ayan. Parang mangga kalabaw yata ang tawag dito. Ayan na ating salad guys. Ayan oh, ang sarap niyan. Diba? Yan lang ang almusal natin ngayon. Alright, kain na. Kain guys, kain. Sarap nito. Na.
Ayan guys, tapos na tayong kumain. So ngayon pupunta ako ng Petron dahil magpapagas muna ako. Dahil mamaya pupunta ako sa bangko mga 9 o'clock. Ngayon ay 8:25 pa lang. So ayan. Yun lang ang gagawin natin ngayon. Mamayang hapon pa yung meeting ni boss sa labas. Kaya ngayong umaga gagawin ko na yung mga kailangan kong gawin. Andito na lang ako magpapagas sa Petron. Malapit lang. Medyo mura dito, 59.35. Ayan, dito ako magpapagas. Ayan, nilinisan ni boss ang ating windshield. Eh, para lalong lilinaw yung salamin natin. Thank you. Magkano yung balance natin?
225.
Ah, thank you. Mayroon na tayong points na 225.
Wow!
Pwede na to panggas natin sa ating motor, diba? So ngayon, tapos na ako dito sa Petron. So pupunta na ako ng bangko. Kahit maaga pa, doon na lang ako mag-antay. At least mauna tayo. Siguro papasok na yung tag-ulan guys. Tingnan niyo yung panahon, no? Makulimlim. Diba? Wala pa si Haring Araw. Alright, let's go. Orange agad. Ayan, buti pa, pinapadiretso pa tayo. Ayan. Meron pala akong idadaan doon sa ano, sa aircon shop. Dahil yung isang tools nila dito naiwan kahapon. Dahil nagpapagawa nga ako ng ano, sa aircon, nagpapalinis ako. Tapos naiwan yung isang tools dito. Yung flat screw nila naiwan. Saan ko ba nalagay yun? Dito lang yun eh. Kailangan ibalik natin to. Ah, tatabi muna tayo. Hanapin natin. Dito ko lang yung nilagay kahapon. Ano si lalim? Ah, ito. Ito yon, naiwan sa sasakyan. Kaya idadaan ko sa kanila ngayon. Ayan, dito sa ilalim ng tulay, U-turn lang tayo dito. Tapos diyan lang sa unahan konti. Andiyan na yung aircon shop na pinuntahan ko kahapon. Ayan. Yan, sa unahan yun eh. Ayan, nandito lang oh. Wala pa silang customer.
Naiwan kahapon.
Thank you, thank you.
<laughs> Okay. Yan, dyan lang sunahan yung security bank. Sana mayroon pang bakante. Ayan, mayroon pa. Ay, motor na to. Papasok ako. Alright. Okay, andito na tayo sa bangko. So, maaga pa, dito lang muna tayo. Ah!
Hey!
Ayan, mag-edit na lang muna ako ng video dahil ang dami kong video, hindi ko pa na-edit. Na-stuck na, ang dami.
One eternity later.
Alright guys, tapos na natin gagawin yung mga kailangan natin gawin sa umagang ito. So ngayon ay tatambay na lang tayo. Pag alas 11 na, so magantay na lang tayo sa oras ng ating lunch. Alright!
3 hours later.
Ayan, lunch time na guys. So dating gawi, kami pa rin ni Michael ang magkasama ngayon sa tanghalian. Ayan, ito yung ulam ko, prito na dalagang bukid. At saka si Mike naman, meron siyang adobong pusit. At mayroon din siyang sotanghon. Mayroon din tayong mangga dito, panghimagas. Alright, kain na na!
2 hours later.
Ayan guys, so nandito kami ngayon sa head office dahil dito yung meeting nila ni boss. Ayan lang yung head office, oh. Ayan. So, dito talaga sila nag-office dati, sila si boss. Lumipat lang doon sa C5. Pupunta ako sa mga tropa ko dati. Ewan ko kung nandyan pa sila lahat or nagkaiwa-hiwalay na. Tulog pala itong best friend ko. Tingnan mo. <laughs> Ayan, yan ang ginagawa nila dito. Puro tulog. Ito yung malupit kong tropa dito dati. <laughs> Matibay, nandito pa rin. <laughs>
Where lagi? Duty yan eh. Duty sa gabi. Drive sa...
Kasama ka sa vlog. Sarap na tulog mo. <laughs> Ayan, nagising tuloy. Oh, kamusta na?
Buti.
<laughs> Bye. Shout out kay Bay. Ha? Shout out sa'yo. <laughs> Lalabas ka sa aking vlog, ha? Shout out kay Bay Nestor.
Gumagana pa yung vlog mo.
Oo, tuloy-tuloy tayo. Kahit wala masyadong viewers, at least tuloy-tuloy lang.